Pares overload, hindi talaga nilulubayan ng mga scammer, ng mga peking nagbabayad ng pera. So paano nga to nangyari at paano to nahuli at nagawa ng paraan ng solusyon na to kung paano nila nakita yung palang ibinayad ay isang libo ay peke? Halika, panoorin natin to.
Ayan, may pang-check si Madam Cashier sa pera. If tunay or...
Ito, peke.
Ay, nabayaran kayo?
Peke.
Ano yung nagbayad yan sa inyo o ano? Sa kasama mo lang?
Okay na yan, Mi. Hindi naman yan magwawagi sa buhay. Simple, small money lang yan.
Binayad sa inyo? Kagabi?
Marami kasi kaninang tao, hindi na naditik nila.
Hindi yan magtatagumpay sa buhay.
Maliit pati.
Ito.
Dahil bigyan mo nga si ma'am sa kamay. Itim, hindi dilaw. Itim yung mga peke. Yung peke, hindi dilaw.
Hindi pa natin alam kung yun ba yung mga taong yun ang gumawa rin ng mga nakaraang araw.
So, di ba nas, nandito lang ngayon sa guardhouse?
Oo.
Nakikita ko ah, mga estudyante ito ng ano.
Oo nga, yun ang nakakalungkot, no?
Ano masabi doon ng mga estudyante ito, idol?
Sobrang nakakalungkot po dahil ang mga nagbayad ng peking pera ay mga mag-aaral. Pero hindi pa naman napatunayan kung sila ba, sila ba yun o sinadya ba nila yun o biktima rin sila ng peking pera.
Oo.
Yun ang inaalam ng guard natin dyan, no?
Yan. So, inaantay rin yata si Diwata na pupunta dito kaso nasa shooting, di ba?
Oo, uh, hinahantay rin ang may-ari ng Diwata ng Mama Diwata upang mabigyan ng panayam o pahayag kung ano nga ba ang kanyang damdamin o saloobin sa mga pangyayaring ito, lalong-lalo pa nangyari na ito hindi lang una o hindi pangatlong ulit na itong nangyayari ngayon.
So yung fakta, di ba, nahu- sabi mo nahuli yung mga gumawa. A- ano, y- ano yung ginawa sa kanila nung mahuli sila?
Nahuli nga po, oo. Ah, tinanong lamang ng ating mga guard, no, upang malaman kung ano nga ba talaga, biktima nga ba sila dito o nabiktima rin sila. Kaya yan pa ang ating pag-aaralan ngayon. So yung guard kanina ay nakita naman ng mga vlogger, no? Pero bawal nga daw yung una ng mga camera dahil dahil hindi pa naman napapatunayan yon.
Oo. Mm.
Pero malamang maya-maya lamang ay magkakaroon tayo ng update sa, sa mga pangyayaring yan.
Pwede ba malaman kung magkano yung binayad nila?
Ah, one thousand. Buti na lamang at hindi pa nakakain dahil babayad pa lang eh.
Mga one thousand.
Oh, at agad nilang nalaman na ang perang yun ay peke.
So dahil dalawa sila daw sa dalawang libo, dalawang one thousand.
Ah, hindi. Ah, one thousand lang yun.
Is isa lang.
Oo, oo. Para ibayad nila sa dalawang pagkain. Siyempre, may baryang walong daan yun eh. Tumubo pa. Tumubo pa ng walong daan.
Nalibre pa yung Pares Overload nila.
Kung hindi pa yung pagkain nila. So, kung nangyari yung mga nagdaang araw, sila rin ang gumawa, malamang ay uulitin nila ito kung sila nga ang gumagawa noon. Diba?
So yan po yung, yan po yung iniimbestigahan sa ngayon.
Yun ang maganda dahil nalaman agad ng uh, tagabantay natin sa Diwata, kaya medyo mag-ingat din tayo dahil ang mga pangyayaring ito ay nagaganap din Kahit saan parte ng ating bansa.
So mabuti pala na-check agad ng tao ni Diwata, no?
Yun ang magandang uh, nangyari kanina at nalaman agad ng ating mga uh, empleyado ng Diwata. Kaya aware na ang mga tauhan dito sa lahat ng mga nagbabayad ng pera. Siyempre, tinitingnan nila yung pagmumukha na ng bayan. Kung yun ba din yung nagbayad ng mga nagdaang araw. Kaya nga ang laki ng naitulong ni Mama Diwata na magpalagay ng C C T V upang mamukhaan ang lahat
Ito yung salaysay ng isang tauhan ni Diwata. At yung palang kanyang kahera doon, eh mayroon palang C C T V. Hindi lang pala ngayon yan nangyari, kundi pangatlong bisis na pala nangyari yan. Saan ka pa ng mga langga, no? Nakakain na, nabusog pa, nakabayad pa ng fake na pera. Talaga naman ang kapwa talaga natin mga Pilipino, masyadong mapaglamang na. At hindi lang naman si Diwata eh. Nangyayari yan sa buong Metro Manila at buong Pilipinas yan, mga ganyan. Yan ang mga modus ngayon na nagbabayad na na akala nila na okay yung pera, yung pala ay mayroong problema. O di ba? Paano na lang kaya, no? Kung nasuklan at hindi nahuli to, abay tumubo sa halagang, uh, kung palagay natin dalawang taong kumain nun. So sa isang libo, eh kung one hundred, eh ba, sumobra pa. Naka eight hundred pesos pa sila na tunay na pera. O, di ba? Tapos ngayon ang ibinayad nila ay isang peke na pera. Grabe mapaglamang. Sana naman na ito, ma'am, ito mga basher or mga manluloko, mga scammer. Kung napanood nyo sana yung video na yan, ay ba, hindi maganda yan. Sa totoo lang, sa inyo rin naman ang balik niyan, hindi naman kay Diwata ang balik. Hanggat ginaganyan nyo, binababa nyo, pinipilit nyo ibaba ng ibaba si Diwata, ay aba, lalo naman siyang tumataas. At kung wala kayong pambayad, pwede naman siguro kayong pumunta doon kay Diwata. Wala akong pera, pwede ba kahit kanin at sabaw na lang? Kahit na wala ng laman. Diba kasi pre, an, ano to, anlin man sabaw eh, anli kanin. So pwede naman siguro yun. Pagbibigyan kayo nun, sa, nasa magandang pakiusap lang. Hindi lang tayo manloko sa kapwa natin. Kasi tinan nyo naman, hanggat ha, habang hinahatak nyo ng hinahatak, si Diwata pababa, lalo naman siyang tumataas. Basihan nyo lang. Yung mga bali-balita dyan na wala nang pumipila, wala nang kumakain. Tingnan nyo naman, mayroon akong i-upload dyan, yung anak ko nandun na naman. O, diba? Kasi ang laking bagay talaga to sa anak ko yung makikain. Kasi sino lang naman daw yung singkwenta o isang daan pesos balikan na samantalang isang order ha, isang order doon sa kantin nila, sa malapit sa apartment nila is ah, mahigit isang daan na. Eh samantalang doon, o diba? Nakaka-take out pa siya ng ulam. Ang hinahabol ng anak ko doon ay yung sikin. O, dalawang araw niyang ano, iniinit na lang niya at saka yung sabaw, nilalagyan niya ng repolyo. Doon pa lang napakalaking tulong sa mga tao na talagang walang kakayanan na araw-araw sa matindi ang presyo ng pagkain ngayon. Eh si Diwata, napaka anong pagkain niya, masang-masa pang mahirap, yung kayang-kaya ng bulsa.
O di tapos kakain lang kayo, lulukuhin nyo pa yung isang tao, yung may-ari ng ano, ng karinderya. Hindi lang naman si Diwata to nangyari, sa iba pang mga karinderya. O di ba nakakatakot? Ang takutan nyo yung ririsbakan kayo na sa taas. O mga langga, di ba? So mga langga, maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking mga video at sana naman nagustuhan nyo ito at uh, dinugtungan ko lang ng kakadaldal dito. Ayan, big shout out dyan mga basher. Salamat sa inyo mga basher. Ang daming nagsasabi na tumigil ka na kakadaldal, tumigil ka na katatalak. Wala namang uh, nangyayari yan sa reaction mo. So mga langga, ito lang naman sinasabi ko kasi dinudugtungan ko lang para naman magkaroon tayo ng konting aral sa mga taong manluloko kagaya ngayon. 'Di ba? Kasi kung diretso lang video na wala namang uh, aral ito, edi mas magandang bigyan natin ng buhay, bigyan natin ng konting aral. So maraming salamat din sa inyo lahat yan guys at mag-ingat tayo.